Ano-ano kaya ang mga misteryong bumabalot sa mga abandonadong bahay na ito sa Mindanao? Ating pasukin ang mga bahay na ito sa kalagitnaan ng gabi.
So welcome back mga master. Ngayon, itong nasa likod ko ay isang abandonadong bahay dito po sa Davao. Hindi ko na po i-mention kung saan yung eksaktong lugar, pero di umano, ang narinig ko lang kwento po dito ay mayroon daw isang pamilya po na tinegi. Hindi natin pwede sabihin ano, baka ano tayo ng YouTube. Papasukin natin. At aalamin natin kung may kababalaghan ba. Kasi ang kinakatakot ko lang dito actually, kung may ahas mga master. Ito, kung bago ka lang, samahan nyo ako sa buong video. I-explore natin ang buong bahay na ito kung meron bang paranormal na nangyayari. Kasi ito lang yung aking ilaw. Nakikita nyo naman ito. Ayan. Na minsan na rin namin ginamit to dati ni Boy Tapang <laughs> sa sementeryo. Let's go mga master. We are road to 1 million subscribers. Mag-subscribe ka na para maabot na natin ang ating one of our dreams na matupad natin ito. So yan, recording na po yung dalawa guys. Kailangan lang, kasi mahirap po yung daan. Ayan, makikita nyo dito sa daan. Medyo ano na, baka may ahas. Kailangan ko ng backup na kasama. Sundan mo na lang ako, no? Dalawa naman nagre-record eh.
Mm.
Pagpasok ko, amoy ano, amoy tanglad.
Katakot yung daan. Parang ano yun, BPP eh. Di ba putik dyan?
Sa pangalan po ni Jesus. Amen. Ang init, BFF, meron nga.
Ha?
Nararamdaman mo may mainit na part. Dito ka dumaan.
Katakot.
Sige, tayo. Nay.
Amoy tanglad.
Sige, ingat sa pako, ah.
Okay.
So mga master, ito na. Ay,
Okay.
sige, BFF, pasok. Ginawang bodega.
Ha?
Ginawa siyang bodega.
Bodega siya. Ay, oo nga. Ah, okay.
Ipakita mo yung ano.
Parang siyang...
Pero BFF, ang lakas ng ano, ng... Yun, ano yung camera ko? Na full storage. So, yung mapapansin nyo guys, na yung pinakaloob niya ay parang ginawa na pong bodega. Yung pinaka ano niya. Oo.
Yun, oh.
Kaya nga.
Nakalagay na
Ito oh, may mga files dito. At ito pa, para saan kaya ito mga to? Yung mga GS ano na yan.
Mga box box. Yung sa mga jeep.
Teka lang, huwag tayo masyadong magsalita. Para may ma-record tayo. Dito na tayo sa side nito. O, diyan ka lang ha, BFF. Ako na lang papasok dito.
Ah, sige.
Ay, pusa. Nagulat ako sa pusa. Ang sakit ng ulo ko, BFF. Creepy. So makikita nyo guys na pagpasok natin, hindi na po siya bahay. Para na siyang tinambakan na lang po. Pero ayun nga po sa narinig ko lang kwento, hindi naman po akong nagsasabi. Meron daw pong isang pamilya dating nakatira dito na parang ano, tinegi sila. Parang gano'n. BFF, tingnan mo yung pusa oh. Hindi umaalis. Nakatingin lang oh. Ayun oh.
Dati ba?
Mamasid lang. Baka mga master, sa madalit sabi, ito ay parang totally abandoned na pero tinambakan ng mga ano, itong mga kahoy, mga yero dyan sa ibaba. At ito na yung pinaka ano ng bahay. Ang ginawang tambakan ng hardware, no? Kaya hindi na masyado nakakatakot. So, tignan natin yung bandang likod kung makapasok tayo, guys. Tara. BFF. Yung mga semento.
Check ito lang.
Yung mga files. Dito tayo sa part na to. Kaya baka may ahas eh. Ay, wag na BFF. Baka may bitin. Ah, wala na.
Oo na ba?
Wala na BFF.
Wala dito.
Oo. So, meron pa tayong isang abandonadong bahay guys na papasukin after nito. So far wala tayong nakita or something. Ewan ko lang kung may na-i-record pa rin tayo.
Doon ko pa malalaman sa bahay kung may nai-record. Loob!
Tara mo ba? Maano ka dyan? Baka maano.
Maliit lang yung loob.
Oh, sa likod, pumunta ka sa likod mismo. Sa likod, pumunta ka sa likod mismo.
Hindi pa.
A few moments later.
So ito guys, ito yung isa pang abandonadong bahay dito po sa Davao del Sur na ating papasukin kung merong mga daanan dyan. Kasi sobrang damo na po. Oo, at makikita nyo naman kahit maliwanag pa sa camera. Anong oras na sa BFF? Ito. Tignan natin yung ano. Ito oh, ano na? 1:31 na po ng madaling araw. So, mataas lang yung ISO ng ating camera kaya medyo maliwanag pa. Ay, creepy. <laughs> Doon ako kinakabahan sa part na yun,
Kung papansinin mo ay para bang may nakatayong nakaputi sa butas ng bintanang ito.
BFF po. Yung may bintana na to, parang may nakasilip ito. Oh. Tignan nyo guys ha. Ay, parang bukas yung ano. Ayan oh, BFF. Creepy no. Isa siya sa ancestral house oh. Number 82 pa yung bahay. Ibig sabihin, matagal na ito. Matagal na itong abandoned. Creepy. So pasukin natin guys. So mga master, i-make sure lang natin na talagang wala nang nakatira. Pero obviously, ito ay sarado na. Abandonado na po siya. Ngayon, hindi ko pa po alam kung ano yung history. Tignan nyo naman dito sa part na to. Yung mismo mga gamit ay nagkanda, tinambak-tambak na lang dyan yung mga ano, yung mga materialis ng bahay. Pero tignan nyo, isa siyang ancestral house. So, may kandado po dito. Dito tayo sa kabila, try natin pumasok kung naka-open pa. Ay, ano yun? <laughs> Parang may kumalampag. <laughs> BFF! Parang may kumalampag doon, ang creepy.
Ano?
May kumalampag doon. <laughs> Ayun lang.
Oh?
Mahina, mahina lang naman. So, ito na guys. Pag hindi po tayo makakapasok, no choice po, kundi wag na lang pong pasukin kasi alam niyo naman, mahirap na. So, ito po yung naka-open lang sa kalsada. Parang ang lalim, BFF. Baka may ahas. Walang daanan dito. Ang sarap pasukin eh. Kinikilabutan ako. Much better.
Parang nakalaki yung pinto, BFF eh. Anong basura? Silipin lang natin siguro. Hindi makapasok sa loob. Baka may ahas eh. Ayan oh, daming mga yero dito. Much better yung isang camera. Yung cellphone na lang gamitin ko, BFF, mabigat eh. Pahawak na lang ako. Nakalock yata eh. Okay lang natin. Ay, malalim. Yung pinto oh. Tara na. Hindi, mahirap pasukin. Malalim, malalim. Tignan nyo naman guys oh. Tignan nyo kung gaano siya ka-creepy. Ito, silipin na lang natin. Hindi tayo makakapasok sa loob. Ayan oh. Grabe. Ang creepy. Ano, uminit yung pakiramdam mo din? Hindi naman. Hintay mo lang ako dyan oh. Gusto ko makita tong bintana eh. Yung may underground dito sa ilalim. Oh. Pwedeng pasukin to sa ilalim. Ayan. Ayan. Ay, may nakaharang eh. Grabe, kinikilabutan ako, BFF. <laughs> Kinikilabutan ako. Parang may daan siya dun sa baba. Hindi na kasi ito oh. Ano na. Hindi ako pwedeng pumasok dito ba? Marupok na. Saan lang tayo papasok niyan? Nakalock din.
Pindado ba
Shit.
Sa huling bahagi at pagpapatuloy ng video ay muli nating pasukin ang nakaraang bahay na napuntahan natin sa Laguna na itinuturing ng iba dito na haunted na. Kaya kung wala ka namang ginagawa ay samahan mo na ako sa buong videong ito bilang pagsuporta.
So guys, ito na. Nakapasok na kami sa loob. Breaking the rules. Charot. Ay, ang dami. Ano, may mga, ano pa ng red horse, oh. So, grabe guys, oh.
Tabi po.
Tabi-tabi po. Baka may aso dito. Ay. Ito yung ano. Ay, ito yata yung binlag ni U. Tabi-tabi po. Oh my gosh. Ang ganda. Konting pasilip muna. Pabitin muna tayo guys. Ang creepy. So ito na guys, dito tayo sa bahay ng isang sa mga kamag-anak po ng mayor ngayon dito. Master. At ayan, yan, yan. Tignan nyo, makikita nyo dyan sa design na talagang sobrang luma na ng kanyang design. Sino ba tong kotse na to? Alam ko ito yung para anuhan ng mga ano eh, ng mga kotse, hindi ako nagkakamali. So kasama ko si Ian. Oo. Na nagba-vlog din. Ano yung YouTube channel mo uli?
Ian Lazatin Vlog.
Meron ka ding Facebook.
Yeah.
Oo. So siya kasi guys yung isa sa nag-guide din sa atin dito para malaman natin dito. So tignan nyo dito sa labas, makikita nyo yung pinaka design ng bahay. Oo. Mamaya ko na po sasabihin sa inyo yung ibang detalye. Yung lupa? Hindi ah. Malambot lang. So, yan. So, ang ganda ng design, no? Talagang pang lumang-luma na yung pinaka-ano niya. Ganun pa man kahit luma siya. Eh, parte po ito ng kasaysayan guys na hindi naman dapat natin talaga katakutan. Ang katakutan natin yung <laughs> mga ahas. Teka.
Ito pintuan siguro ito ba?
Oo, parang isinara, no? Guys. Tabi-tabi po. Parang may lagusan dito. Ay, saan tayo papasok sa loob? Parang walang pinto.
Wala na.
Sinarado. Ayun. May daan dito. So, dito tayo sa pinaka-side ng likod ng bahay na to. Kaya lang may sarado yung gate. Meron dyan. Uy, ingat ha, baka may ahas.
Tabi-tabi po. Ay, ang lamig. Ay, parang wala nang daan dito. Ayun, meron. Kaya yan. Baka may ahas. Ha?
Pag nahulugan ng camera niya.
<laughs> Eto. Ang creepy. Ah, makapasok sa loob. Tabi-tabi po. So, dito tayo sa pinakabandang likuran ng bahay. Huwag kayong mag-alala guys. Ay, oo nga. Wala, walang daan sa loob.
Ha?
Walang daan sa loob.
Yung parang may hagdanan dati.
Ang ganda ng mga design, oh.
Ano yung parang may hagdanan dyan sa kaliwa dyan?
Tabi-tabi po.
Wala? Sarado?
Wala. Teka. Kasi ano siya, oh.
Pader na?
Parang may mga box. Parang design na pinaka-design ng box. Tabi-tabi po. Ay.
Tignan mo muna.
Bababa muna ako. Wala. Oh. Nakasemento. Ay, narinig nyo? Ay, narinig nyo? Parang may sumarang pinto sa loob.
Sarado dyan?
Sarado. Ito guys, meron ako napansin dito sa pinakalikod niya. Lumang modelo ng telephone. Yan. Samahan niyo po yung buong video na to. Sasabihin ko sa inyo guys kung paano kami nakapasok at bakit ito yung pinili kong puntahang lugar. Bigla nga ako nanghinga eh. Hindi ko alam. Ay! Ang creepy guys, narinig nyo? Ano yun? Meron pa pala dito sa part na to. Hindi natin sure kung makapasok tayo sa pinakaloob eh. Meron akong nararamdaman na kakaiba. So, saan ang daanan yan? Paano? Dada. Tignan nyo oh. Medyo kakaiba yung style ng bahay guys. Hindi ko alam kung para. Oo.
Sige, tignan natin. Sayang yung bahay, no? Master, yung may-ari nito, hindi na raw po nang hinayang. Oo, kasi sa dami po ng ari-arian nila, isa na lang ito sa parang sobra-sobra sa kanilang mga yaman. Wala din, sarado din. Wala, hindi ka din pala makakapasok eh. Tabi-tabi po. Ano ko ba naririnig yung parang may pinto na sumasara?
Ano eh.
Wala. Ah, no choice tayo, akyatin natin yan.
Akyatin natin.
Gabi natin akyatin. So guys, mas exciting to sa gabi. <laughs> Mamaya, aakyatin natin to. Teka, ano no?
Sabi ko magpatilo.
Ay, may padulasan. Tingnan nyo. Pag inakyat natin to makakapasok, may daan. So guys, kukuhanan ko po muna siya ng drone shot. Ang hirap po kasi umakyat dyan. Tignan natin yung kagandahan na side ng mansyon na ito na itinayo pa noong 1930s. Early 1900s hanggang 1930s. Huwag mong kalimutang mag-like, share, subscribe para po ma-update ka sa mga panibago nating video. At i-hit mo na po yung bell on, mga kamaster. So, here we go. Mamayang gabi, papasok kami dito. Pasilip ko lang sa inyo kasi hindi natin dapat ngayon natin mapasok eh, para makita natin yung loob talaga eh. Tapos babalikan natin ng gabi, di ba? So, ayun guys, tignan nyo. So, ayan. So, mapapansin nyo guys, yung pinaka ano ng bahay. Sayang, no?